Sabi nga nila, ang pagsasayaw ay para ring pagsasalita dahil bawat indak ay tila nagpapahayag ng emosyon. Bukod dyan ay isa rin itong paraan ng pagpapakilala sa kultura. Kaya naman ngayong umaga, kasama natin ang folk dance group na Simeona F. Chanyungko, Lahing Kayumanggi, Mananayaw ng Marikina o SFC LKM. Makakapanayam natin si Sir Vincent Sullivan, Executive Director ng SFC Lahing Kayumanggi, Mananayaw ng Marikina. Good morning po sa inyo.
Good morning po sa lahat po ng viewers po natin ng Rise and Shine.
Okay. Thank you for joining us today. Ang ganda nung kanilang opening performance.
Marami pong salamat.
Mamaya meron pang isang isasayaw. Ano? Pero ito, paano ba nagsimula yung grupo, Sir Vincent?
Opo. Ang grupo po namin ay since 1957 pa po. Ang Lahing Kayumanggi ng Marikina naman po ay kilala na ever since sa Marikina. However, ano po kami dati, school-based organization.
Okay.
Nang nag-retire po yung aming founder, si Simeona F. Chanyungko, ng 2011 po, ni-revive po namin siya and on 2013, we renamed the group under her po. Kaya naging Simeona F. Chanyungko, Lahing Kayumanggi, Mananayaw ng Marikina po kami.
Okay. So ano po ang kumbaga layunin ng inyong grupo sa bawat pagtatanghal na inyo pong ginagawa?
Actual po, ang pinakalayunin po ng grupo talaga is at least not just to entertain, more so is para at least the generation would appreciate the folk dance. And by appreciating them, kailangan po na i-engage namin yung aming mga community, most likely the community, para sa ganun may participation sila. Aside from watching our shows, we give free workshops to them.
Oh.
We travel to our community to give workshops as well.
Okay, so sila rin natututo ng mga sayaw ng anak ng atin ano, na pinagmamalaki po natin.
Opo.
So I wanna know, ano ba yung kanilang unang pinerform kanina? Pandanggo sa Ilaw ba yun?
Ang kanina po, ang sinayaw po namin ay Kumakaret mula sa province po ng Pangasinan.
Oo. Ah, okay.
Wherein po, kung napansin nyo, they're balancing in different parts of their body. Yung po yung pinakaano po ng sayaw is to showcase kung paano po ang mga iba't ibang pagbabalance ng baso sa katawan po.
Oo. Oo, pati sa paa binabalance sila.
Sa paa, opo.
What do you call again the dance?
Kumakaret po.
Kumakaret. Okay. Yung ipaperform naman nila mamaya, ano naman ito?
Apo. Kung yung kanina po, it's a traditional folk dance. Ito naman po next po namin na performance is we categorize this as a creative folk dance wherein ito po ay mismong research po mula din po sa aming grupo. We call this Zapatero.
Oh.
This is a festival dance that we actually honor for our shoe industry workers in our barangay in San Roque.
Oo. Oh, interesting. Ako, excited na kaming mapanood yan. So maraming salamat ha, sa pagbabahagi ng inyong talento dito sa Rise and Shine Pilipinas. At kaya naman, ngayon ay ating pumuling panoorin ang another performance mula po sa Simeona F. Chanyungko, Lahing Kayumanggi, Mananayaw ng Marikina.